Ayan, update ko lang po kayo mga kaani. Dahil ngayon ay medyo lumalaki na ang ating halaman. Ayan, naobserban ko na ang ugat ng ating mga halaman katulad ng kamatis ay lumalabas na. At ito ay senyales na kinakailangan na nating magdagdag pa ng lupa. Kaya mapapansin ninyo na ang ating polybag ay may space pa siya ano, para lagyan ng lupa. So yun ang purpose nung kaya nakatupi siya. So, tingnan niyo po yung mga kamatis mga kaani. Yan. Ganon din si okra, ano? Medyo may ugat na rin siya. Si talong din. So isang purpose po nito o dahilan kaya kailangan nating maglagay din ay upang hindi sila tumumba. At the same time, dahil yung sustansya na ito sa lupa ay nagamit na ng mga halaman natin, kailangan maglagay ulit tayo ng bagong sustansya. So yan po mga kaani, naghanda po tayo ng lupa kung saan ito po ay ating ilalagay mamaya sa ating container. Ang composition po nito, 70% garden soil, 20% carbonized rice hull, and 10% organic. So ito po ay paghahalo-haluin lang natin. Ayan. At kapag nahalo na natin ng pantay, ito naman po ilalagay na natin sa container. O yan mga kaani, tapos na po natin silang lagyan ng lupa lahat. Okay. So yan po ang unang paglalagay natin ng lupa. Buhat nang sila ay itinanim. So mapapansin nyo parang mas naging strong yung halaman natin. So anong kasunod natin gagawin pagkatapos maglagay ng lupa? Didiligan naman natin sila, ano? Yan, para mahugasan yung mga dahon at yung mga lupa naman ay masiksik.